Hello guys, good afternoon. So, meron akong ibabahagi, guys. Nakita ko lang isang ano guys, socker load deposit. Puntahan ko pa lang guys ngayon. Medyo walang tao guys. Kasi hindi pumayag yung mga may-ari nito na ano. Baka kaya natin. Ibabahagi ko sa inyo guys kung anong klase ang marker. So decode tayo guys. So ito ang area nito guys. Ang history nito guys is barracks lang to. Hindi to siya tawag nila base camp. Hindi. Tabi-tabi po. Yan o, malaking mangga. Suspitsa ko dyan, may load dyan. Dito guys, meron akong pakita sa inyo yung directional ng tunnel. Pero ang tunnel nila guys, yung cave, banda dyan sa taas sa may kalagitnaan. Nandito yung markers guys, yung directional sign. Kita ko guys. Pause ko muna guys kasi medyo ito na guys, dumating na tayo. Pakita ko yung sign ng directional sign sa may taas na may kuweba. Dito guys oh. Galing dito guys. Binilang ko kasi yung ikis nito guys oh. Yan guys oh. Directional sign to guys. Tunnel ang mga ganito guys. Pero nakita na namin tong kuweba. Isa, dalawa, tatlo. So 30 meters galing dito guys. Insakto siya sa kalagitnaan. Oh. Man-made yan. Directional sign lang yan guys. Papuntang taas. So puntahan natin yung sinabi ko guys. Titingnan natin baka may tao guys. Banda pa roon ang tunnels guys. Nasa 30 meters. May mga uka dyan na ano. Itong mga puno na to guys, yung sa niyog, matanda na to. Hindi gaanong siyang tumaas kasi <coughs> dapanas ang area. Ganito ang behavior ng ano guys, yung mga puno na dapanas ang area. Mahirap tumubo ang niyog. Dito guys, meron ako nakitang sign guys. Ito'y socker deposit load kasi nilagay sa puno. Yan guys oh. Pakita ko sa inyo guys. Pero ang dala ko guys, pinpointer. Yan guys oh. Meron tayong titingnan doon. Nakita ko lang to sa kwan. Meron pa guys oh.
Yan, old tree yan. Meron talaga ang ano yan, may laman yan sa puno. Yan oh. Old tree. Dapat tayo guys, marunong tayo magbasa guys. Ito'y mga Korean ito guys. Korean, mga bilog-bilog lang. Yan guys oh, supporting sign yan guys oh. May box daw. Yan oh, may box oh. Oh. May box daw. Pero dito guys, may heart siya guys oh. Iba ang heart niya guys oh. Oh. Ito oh. Pag ganyan. Pag tiningnan ganyan natin, siya ay nagdadala ng ano, ammunition box o box yan. So, parang may tao guys. So, titingnan natin banda roon. So, i-post ko muna guys. Yan ang puno guys. Estimate lang ko lang, nasa mga 7 meters. Hanapin natin yung ano, malapit lang to. Pasok tayo sa ilalim guys. Ito na ko ano dito kasi trespassing tayo guys. Hanapin natin yung marker dito guys. Nandito lang yun, 7 meters lang galing doon. Ah, baka yan. Yung bato na yan. Tingnan natin guys. Parang ito na. Baka kasi 7 meters lang. Titingnan natin yung mga ano dito. Papasok tayo guys. Ah, maliit siya guys. Maliit. Doon tayo. I-post muna natin guys. Nandito guys. Parang may dat nakaharap guys. Ah, ito guys. Yan guys. So, socker load talaga. Ito socker load deposit guys. Nakaharap siya. Doon. Doon daw. Pero sabi niya, nasa bato day. Nasa bato daw guys. Nasa bato. Socker load deposit. Kasi ang mga bato, dalawang deposito guys. Siguro ammunition box to. Magkalapitan lang sila. Oh. Galing sa tagiliran, may isa. Oh. Galing sa tagiliran, ano lang guys.
1.5 feet. Kasi convert natin pag malapit 1.5 feet. Dito naman yung isa, malayo siya guys. Oh, dos, tres. Bali, 5 feet. Ang layo nila. Malapit lang, 5 feet. Hinati daw ang bato. Walang direksyon to guys na ano, ito wala, hindi to siya ano, sukat. Nasa ano daw guys. Hinati na bato. Meron pa guys, oh. Oh. Nagsimbolo yan guys. Ito yung direksyon guys. Papunta siguro dun. Yan guys, oh. Hinati siya guys. Bato daw na hinati. Walang iba. Dito hinati, oh, supporting sign. Titingnan natin sa baba guys. Hanapin natin yung bato. Off ko na muna guys. Off. Ito guys, baba na tayo guys. Maghahanap tayo ng bato dito. Malaki to. Malaking bato siguro to. Ayun na guys. May malaking bato. Dati nakadaan ako dito, hindi ko na pinansin kasi may-ari. Ito nakaw style to guys. Socker load deposit, baka makuha sa pinpointers natin. Socker load deposit. Ito talaga guys, oh. Malaking bato. Bato talaga guys, oh. Para siyang barko guys. Yan guys, oh. Parang puwitan ng barko. Yun oh, malaki. Ah, parang ano, parang mukha ng, pero sa harap ito, sigurado ako, pormang barko to. Mga Korean to guys. Korean deposit to. May bato ron. So banda ron, silangan. Yan guys, oh, mayroon talagang deposito niyan, oh. Sobrang luma yung ano. Nasa 90 years old na siguro yan. O mahigit pa. Laki ng ano. Oh, may load talaga dyan. Sabi niya, merong load daw sa old tree. Ito ang pipiliin natin guys kasi ano, malaking bato. Nandito daw socker load deposit. Mababa, ano lang to guys, mababaw. Makuha to sa mga ano, pinpointers kasi in-upgrade ko yung pointers ko. 1 8 inches na yung ano. Ito guys, oh, may uka. Ayun guys. Yan guys, oh. Deposit sign pero direksyonal sa puno ng mangga. Pero may load, may ano siya dito, may socker load. I-ano natin sa pinpointers natin guys. Baka kaya ba?
I-post ko muna guys. Ito guys, yung pinpointers ko. Baka meron dito. Ayun guys, may mata guys. May mata. Yan guys oh. May mata guys. Yan guys oh. Nag-smile siya guys. Smile face. Sa side niya. Yan guys, may mata. Ayun. May bibig siya guys. Nasa side dito. Kasi flat ang bato, slide. Baka nandito guys. Baka nandito guys. Naku, parang ano guys ah. Parang ano siya guys. Parang may bitak guys oh. Naku. Nandito yung sucker load guys. Yan. Dito wala naman guys. Naku, meron dito guys. Nandito yung ano, sucker load. May singaw siya guys oh, dito oh. Umaano yung singaw. Naku, lakas ng ano guys. Kasi mahaba na yung detection ng ano ko guys. Yung pinpointers ko. Yan oh. Yan oh guys oh. Yan, mababaw lang guys. Nasa 4 inches lang. Meron ditong isa guys oh. Oo. Meron dito oh. Meron ditong isa. Yan oh. Oh, wala. Yun. Yan. Oh, parang ammunition box to guys. Yun, may dot. May dot guys. Item talaga to. Yan, naku, lakas guys. May guhit oh. Parang nabiak guys oh. Oh. Dalawa to. Oh, meron pa dito guys oh. May isang dot guys oh. Tapos, nabiak siya guys. Yan guys oh, nabiak guys oh. Oh. Naku, malakas ng ano ko. Yan guys oh, bitak ya guys oh. Yan, hanggang dito. Ito na yung sinabi niya na hinati na ano guys oh. Yan bato, hinati guys oh. May ano siya dito. Dito kaya guys, kung meron ba kaya dito. Wala naman guys. Wala naman. Wala naman.
Yun. Ah, meron talagang laman guys. Pero sabi niya dalawa daw. Ayun. Ito yung pangalawa guys. Ito yung pangalawa. Mababaw lang to guys. 4 inches lang. Kaso lang sobrang tigas ang bato oh. Oh, nandito. Ayun. Dito malapit lang. Yan guys oh. Yun. Yun oh, ito mababaw lang. Oh, wala. Pagdating dito naman. Yun, oh. Ayun. Bali, dalawa talaga guys. Ayun oh, dito. Oh, wala siya guys. Wala siya. Yun, may bitak guys oh. Ito oh, bitak oh. Ganda to. Ayun. Planuhan ko to guys. Kunin namin to. Ito guys oh, baka meron pang laman ito sa pinakaibabaw oh. Baka dito meron pa. May chamber siya guys. Ito chamber dito guys. Tapos ito chamber rin. Ayan guys oh, item yan guys oh. Kasya yung ano guys, yung ano guys, naku, ang hirap dito guys. Tayo lang mag-isa. Yan guys oh. Oh. Tabunan natin guys, baka makita sa ibang treasure hunter. Sikreto to guys. Para hindi nila makita, baka may makaano dito. Jackpot tayo dito guys. Mababaw lang. Ito yung isa guys oh. Sikreto guys oh. Hindi mo talaga makita. Yan. Dito may isa dito guys. May bitak guys oh. Maliit lang to guys. Ammunition box oh. Yung lagayan ng ano guys. Lagayan ng bala. Bala, babala. Yung maliit. Treasure site talaga to. Kasi dito daw yung barak kasi. Baba tayo guys. Tayo lang mag-isa dito. Parang barko talaga siya guys oh. Parang barko. Ayun oh. May biyak pa guys oh. Yan oh. May biyak pa oh. Oh. Sign yan sa sapa guys. May sa mga sapa daw. Mayroong nilibing sila. Sa mga way na sapa dito. Oh. Parang barko siya. So nandyan yung smile oh. Smiling face oh. Yan, kita nyo guys.
Yan, smiling face yan, oh. Ang tiningnan niya guys, yung batong yan. Yan, oh. Laki. Pero hindi tayo punta dyan. Panglihis yan. Sabi niya, socker load deposit. Meron kasing na-detect doon. Baka ito meron din. Ah, hindi natin pupuntahan guys. So hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless. Bababa na ako.